Wala na eh. Tapas na ang abokado. Abokado na dito sa ano. Ginapas na. Kasi ano, mataba na siya, madabong.
Ay, Toto!
Ay, ayun. Tumba. Ang abokado, nanay, sa ano.
Tama na eh. Baba na, baba.
Wala na. Ubos na ang sanga at ang dahon.
Tama na yan.
Baba na, tapos na. Madabong kasi ang ano, ang mga dahon ng ano, ng abokado dito sa harap ng bahay. Pinag-ano na yan. Si sister. Si Sister Ricas. Sige. <laughs> Bigat yan. Ang mga ano daw, tanong. Wala na.
Tama na yan, be. Nata ko yung sanga nga, mabigat pala.
Linis na sa taas. Wala nang dahon. Wala nang mga sanga dyan. Eh, may basi maano na di oh. Natak na. Ayan. Galing lang sa gilid eh.
Ay, kalbo.
Ayan, dinala na doon oh. Sino? Yun na. Ang iba. Wala na, kalbo na. Ang abokado sa harap ng bahay.
May puno. Ha? Susunod na siya, hindi lang sa kagawa.
May ano. Ay! Wala, so, may ano po. May ahas. Ayun. Baka nasiod.
Hindi. Dito yan nilagay, oh. Yung nagapas na na ano, yung mga sanga. Sanga ng ano, ng Abokado. Yung last time dyan ang, ano yan, ang talisay na punong kahoy ay pinutol din dyan, oh, kasi dumabong. Tumaba sila kaya gapas. Tag-ulan na kasi. Lagay dyan, tambak dyan.
Nasa patulan.
Pinutol dyan, oh, ang mga ano ng Abokado kasi ano na yan eh. Para mag anong init dito. Lagi na kasing umuulan kaya dumabong, tumaba yan. Tutubo rin naman eh. Mapay. Mapay ng tanim. Oh, linis na tingnan. Musot ng init dito. Ang may markupa sa loob dyan, oh. Yan, oh. Yan. Yan ang palalakihin ni nanay, ang markupa. Ang Abokado kasi hindi namumunga. Hakot-hakot ang kapatid. Hakot. <laughs> Hakot time. Gapas din yan.
Bilis na naman tumubo yan.
Yan ang Abokado, ang linis mo. Pinapatay na yan. Kasi yan ang markupa na ang patutubuin na yan ang markupa, ang green. Okay.
Yung matutulis yung dulo, putulin mo pa yan, di, oh. Mamaya si nanay, hindi masyado makita yan, oh. Tusok.
Hindi.
Nanay, ng mga to. Oo.
Yan na.
Alam mo, itanim mo ito.
Mga cotons pa yung matataas. Daw lasang ang kwan nanay. Linis na. Da na rin putol dyan ng mga sanga. Ito, punong santol ang pinutol. Tag-ulan na. Unti-unting pinuputol ang mga puno na nagdatabong na. Ano no? Ito, santol naman. Maluto pagpuputol. Pag ano na siya, oh, nang ano na, durian, wala nang dako. Dugay na nga.
Kaya ako naputol sa
Matagal na yan na puno ng santol, hindi na mamunga. Na paunti-unting putol na ang mga sanga. Kasi dumadabong na at tumataba. Tag-ulan na kasi.
Ano ining kuwan ma?
Para maano, layo sa Chinese, ano na, Chinese.
Tapos
Ano, malunggay, ginautan na.
Ah. Doon
Kung wala bala malunggay, muna siya i-ano.
Hindi na siya sa hagdan namin tani kung mga hagdan ako dasig ka makasaka pagpanaog.
Ano, putol na. Putol na ang punong santol.
Ha? Oo, patula na. Dalang da. Yan ang pinutol, oh. Ito last time. Ang mga gani last time pinutol din. Before nagtag-ulan. Grabe yung ang ano na nila, ang dabong na ng mga ano, sanga. Para malayo sa kapahamakan, ayan, pinuputol yung iba. Mga sanga.
Uli ng salad siya.
Puno pa ng talisay. Putol naman. <laughs> Itig ulan, basta mag-ulan. Ay, hindi naman na makakasakot. Oops! Oh, diri pa nagkuan. Ay! Oo, ano, natumba na ang ano, talisay. Hindi na ano, hindi pa siya masyadong ano, hindi pa siya masyadong matangkad, mataas.
Putulin mo yung mga sanga niya doon, hindi makakot.
Ala, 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 ang iba.
Ala, malunggay na. Malaw ay na eh, bahilamutan.
Uy, ang talisay na puno naman ang pinutol.
Abo si Kuan, ang bata ni Frederick na magunay. Abo di ang pagkapanguha.
Masyadong malaki at hindi masyadong matangkad dito lang sa baba. Pinutol.
Ito yung handa sa birthday na.
Yung mga ano, oh, mga mahogany, oh, ano na din, oh, kakapal ng mga dahon at ang mga sanga nila. Oh, marami na naman. Last time, pinatuto din yan yung nanay. Pero matatangkad yun. Hindi na kaya ng powers na umakyat. Ano, na, ang sanga ng baba na.
Masikot.
Guyabano.
Manugdo pa man ay nang gintutuan, no? Sus, dasig na manubo.
Yan, oh.
Wala ulan-ulan eh.
Dami pa sanang bunga, oh. Tutuan.
Puno naman ng ano, Indian mango.
Ayoko naman. Ulan-ulan naman.
Tumutugdo na sa liwat. Puno na naman ng Indian mango. Makapal na din ang ano niya, oh, ang dahon. Ha?